Nalobat po ang ating camera. Papunta po tayo doon kay tatay. Tapos na po daw yung bahay niyang pinapagawa po. Kasama po natin ngayon ito, itong dalawang to. Pangalan boy, Kurad. Ikaw, anong pangalan mo?
Negro.
<laughs> Iwan mo na kayong tsinelas mo. Babaon na naman to. Iwan ka na nga dyan. Diba? Nay! Tapos na, guys. Boss, ang pangalan mo, boss? <laughs> Oh, para ka namang ibon dyan. <laughs> Kalapate, ano? Yan po yung mga gumawa.
Walang manok na patulo daw.
Ha?
Dugo ng manok.
<laughs> Ano yun? Isang ano? Isang building?
<laughs>
Pwede na. Ayun o, kulay blue pa. May natira naman palang ano, bubong.
Hinati namin yan.
Ay, natin yun na? Ito po tayo, may nagbigay po ng diaper.
Diaper.
<laughs> Ayan po. Kutson. Foam. Ito pa. Oh, kompleto unan. Oh, ito po. Bota daw po para sa inyo. Kaldero. Atay. Kaldero. Kaldero. May laman sa loob yan. <laughs> Pinintahan pa eh, duyan.
Duyan. Ala, palitan na yung duyan ko.
Luma na ba? Ay, binagbag nyo na pala ito, no?
Wala kaming lalagyan na goma doon.
Ah, yung goma na.
Yero na lang ang kulang. Gano.
Wala, kusina.
Yero kaya.
Oh, yan.
Kulang.
Isang yero siguro yan.
Dito? Meron na lang ako doon sa bahay. Yung kulay puti doon, dadalhin ko na lang sa inyo pag ano. Pupukpok na lang naman yun eh. Ito na po, thank you po sa mga sponsor na mga nagbigay po para po mapagawa po ang bahay ni tatay. Ayan po.
Anong masabi mo?
Bagkat kasi kita nagbaklasan na, nagkurangan na. <laughs> Nay, nagkagaw, good lumber ah.
Ayan, mayroong ano yan? Hagdanan?
Oh, hindi na ah. Kuhan ko na lang ng ganito, ang daming ganyan.
Yung pan daw, yun yung upuan na yan, oh.
Ay, tataas pa naman yata yan.
Taas. Oh.
Oh, tatabunan pa.
Diyan sa ilalim, pwede kang mag-alaga ng ano dyan.
Mabaho na.
Bibi.
<laughs> Ay, bako na.
<laughs> Ayan tayo, anong masabi mo sa mga nagtulong-tulong na magbigay po?
Thank you po sa nagbigay tulong sa akin at sana marami pa kayong matulungan gaya ko.
Ano pa?
At kulang? Ano ba <laughs> kulang? Thank you.
Hindi, magpasalamat ka kasi.
<laughs> Ano sabihin ko ay?
Siyempre, nasa loob mo. Yung mga gusto mong sabihin, no? At napagawan ka ng bahay sa nagbigay din ng pera, anong gusto mong sabihin?
Thank you po. Sana at marami pang kayong matulungan at gaya ko na talagang walang-wala. Salamat uli sa nagbigay ng biyaya sa akin.
Hindi piyaya.
Biyaya. <laughs>
Dito ka na matutulog mamaya, tay? Dito na?
Ito na.
Ay, solar pa pala. May solar pa pala doon. Babalik-balik na lang ako. Nalobat kasi yung ano ko eh. Camera ko eh.
Oh, wala nang, wala na.
Ah, wala nang ano.
Wala nang <laughs> Naglalaban-laban na ang panahon.
Ayos ah. Pwede nang kontratahin yung dalawa ah. Ayan po. Maraming maraming salamat po sa mga nagbigay. Nagpaabot po ng tulong. Ito po kasi yung para sana kay ano, para dun sa 89 years old po na bahay po. Eh, ibigay na lang daw po kasi sa iba. Kaya po ito po, binibigay po natin sa iba. Ito pong bahay na to, may mapapagawan pa po tayo kasi hindi ko po nilaan lahat dito. Nagtira po ako para po meron pa pong ano, isa po tayong mapagawan. Po. Salamat po sa mga nagbigay po.
Ay, tabon na lang.